Adobong puso naman ng saging yung niluto ko ngayong araw guys para sa haponan namin. Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang hapon. Kaya alas tres pa lang ng hapon ay niready na rin natin yung mga gamit na dadalhin natin dun sa bukid. Maganda talaga kapag ganitong oras tayo pupunta sa bukid kasi hindi na masyadong masakit yung sikat ng araw. At tingnan nyo naman yung paligid dito sa amin lugar guys ay sobrang ganda talaga. At nakakita na nga rin pala tayo dito ng mga puno ng saging, kaso lang wala pang bunga kaya maghanap na lang din ulit tayo. Kaya habang naglalakad nga ako ay nakita ko yung kabady ko dito, parang meron ding hinahanap. At meron na naman tayo ulit na daanan ng mga puno ng saging, ang kaso lang walang mga bunga. At tingnan nyo naman yung puno ng saging na to guys, tumagilid na siya dahil siguro sa sobrang bigat na ng bunga niya. Kaya habang naglalakad nga tayo dito ay tamang tingin lang din tayo ng labong, kaso lang wala talaga, patay lahat dahil sa sobrang init ng panahon ngayon. Kaya sa ilang minutong paglalakad natin ay nakakita na rin tayo ng puso ng saging. Kaya diretso na rin natin to tinalian ang sanggot kung tawagin dito sa amin lugar. At sakto lang din pala yung nakuha natin na panungkit, kaya ito na yung pinakauna nating kuha na puso ng saging. At meron na naman pala dito sa itaas sa kinuhaan natin. Magkapit-bahay nga pala to sila kaya kinuha na rin natin kasi ito lang naman din yung pinunta natin dito sa bukid. Kaya bago tayo maghanap ng ibang puso ng saging ay lilinisan muna natin itong mga nakuha natin. Kaya tamang lakad-lakad lang din muna tayo dito sa kalibunan habang kasama yung mga kabady natin. Kaya habang naglalakad ako ay dito sa unahan nakakita naman ulit tayo ng puso ng saging. Dahil nga pakol ang saging na to kaya hindi na lang natin sinungkit at diretso na rin natin pinutol yung puno niya. Yung ibig sabihin nga pala ng pakol guys ay yung saging na maraming buto. Kaya pag nahinog yung saging na to ay mahihirapan ka rin tong kainin. Kaya okay na yung tatlong piraso at diretso na rin tayong umuwi dun sa bahay. At tingnan nyo naman yung palayan dito sa bukid guys at yung daanan sobrang laki na ng biyak dahil sa sobrang init talaga ng panahon ngayon. Kaya pagdating ko dito sa bahay ay galing pala ng hugas ng plato yung lola ko. Kaya diretso ko na rin ginayat itong nakuha natin ng mga puso ng saging. Ganito nga lang pala kadali gawin to, para ka lang naglalaro. Nakakangalay lang kapag marami yung ginagayat mo. At ito nga pala yung mga ulam na madali lang namin matakbuhan kapag wala kaming pera. Kaya kapag andito ka sa probinsya nakatira, basta hindi ka lang maarte at marunong ka lang dumiskarte ay hindi ka talaga magugutom. Kasi dito sa probinsya ay marami ka talagang pwedeng iulam na libre lang. Kaya pagkatapos ko nga magayat ay nilagyan ko lang din ng asin para matanggal naman yung tagok niya. Alam ko kung anong Tagalog ng tagok pero nakalimutan ko lang. Kaya pagkatapos ay nilagyan ko lang din ng tubig kasi huhugasan muna natin yan. Kaya pagkatapos nga nating nahugasan ay ganito nga lang karami at tingnan nyo naman yung tubig, sobrang iba na yung kulay niya. At dahil nga adobo yung lulutuin natin, syempre hindi mawawala yung mga pambansang rekados natin. At pagkatapos ay nagpainit na rin tayo ng kawali para makapagsimula na tayong magluto at sunod na rin natin nilagay itong mantika. At dahil nga mainit na yung mantika ay sunod na rin natin ilagay itong mga pambansang rekados natin. At isunod na rin natin itong puso ng saging. Tingnan nyo naman guys, sobrang tigas na, parang bula-bula. Pero wala pa rin matigas na puso ng saging sa mainit na kawali. At syempre ilagay na rin natin yung pambansang silver swan natin. Ito talaga yung isa sa magpapasarap sa mga lutong adobo. Kaya ko nga pala nilagyan niya ng konting tubig kasi pakukuluan muna natin. At takpan lang din muna natin kasi pakukuluan muna Natin yan saglit. Kaya sa ilang minutong pagpapakulo lang ay ganito na yung naging hitsura niya. Kaya maglagay lang din tayo ulit ng mga ibang pampalasa. Kunting magic sarap at suka lang ay okay na yan. At ito na nga pala yung hitsura sa niluto nating adobong puso ng saging guys. Kaya habang naghihintay tayo na dumilim para maghapunan na, kaya tamang tambay lang din tayo dito sa labas ng bahay kasama yung mga kabady natin. Kaya nung dumilim na nga guys ay nagpalamig na rin ng kanin yung kapatid ko. At nagsandok na rin ako sa niluto natin para ulam namin sa hapunan. Kami nga lang pala muna yung magkasabay ngayon kumain sa bunso kong kapatid guys kasi busog pa daw sila at mamaya na daw silang kumain. Kaya tara guys, sabayan nyo na rin kaming kumain.
Hmm, masih mo na ako.
Kaya kung nakaabot kayo sa video na to guys, maraming salamat palagi sa panonood nyo at huwag nyo naman kalimutan i-share ang video natin ngayon. Maraming salamat po, I love you.